Oh, Bay Dodo. Happy Father's Day. Ano bang ginagawa mo dyan, Bay?
Oh, bay. Nangahoy, bay. Kasi uulan na. Wala tayong panggatong.
Okay, Bay. Ano bang masabi mo sa mga katambay nating mga tatay?
Sa mga tambay nga tatay dyan, tulad sa atin, bay, laban lang tayo. Kung mayroon tayong gawin, mayroon ipagawa sa atin, trabahuin natin para makapira rin tayo.
Oo, Bay. Dapat magsipag tayo kasi may mga anak tayo. Marami mang pwedeng gawin sa bukid, di ba, Bay? Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay, Bay Dodo.
Isali lang natin ang lahat ng mga tatay. Isali rin natin yung mga ina nga naging tatay. Nga yung tatay nila, umalis. Iniwanan yung mga anak nila at napunta rin sa mayroong anak.
Ano ba yan, Bay? Marites na yan, Bay, ah.
Oo. Shout out pala dyan sa mga tatay nga panay reklamo nga ang tigas daw ng ulo ng mga anak nila.
Oh no!
Puro na lang daw pasaway ang ginagawa. Wala na matinong ginagawa.
Oh no!
Ang hindi nila alam, bay, nga pinapakita lang sa kanila nga yun rin sila noon nung bata pa sila. Pasaway rin sila sa mga magulang nila. Yun lang, mga katambay. God bless. Ingat.